Hindi Hello guys, good morning. Dati kami pa lang Kabungawan Burgos Resort. guys guys, natadya yung banana boat na Gam gamgamitin ba Ito -gam. oras ka 5.32 na nalawagan ka lang Ayan. Um, Pag may tagkapitoy, ay tiigid bye bye nagkapi kami kinila kay ko hmm. ay kayong kakabsat tani ah hmm. kapi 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 ah Nagkapi tayo habang agwar marites. Sausaw in sausaw -sau, di pandisal nga na kulkul <laughs> -kul, -kul bird. Ayan guys. Kapi. Tiigid ti bye bye. nag-overnight kami ito yung kakabisa kami lang ko naman Maya at pagkapit ito eh Nalawa dun Maganda tayo kakabisa at sabay taas tingi sa ka habang nagre-relax. Mahit gayam si kayo, te, goodbye bye nga pagkapyan. First time ko, te, kasto. Sabit kami lang kakabsat, inawis na kami lang. Baka, pa. Kaya nung dapat ito, yung ginawasan, medyo dapat ila, uh, apga apgad Anong ginawasan? Adyay puso, adyay puso. Ayan. Puso. Ayan, kakabsa. May ag-relax ag ti, kastoy nga, luglugar. Igit ti, bye-bye. Ngayon. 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 Bye bye. Tatawag sa oras di 5.30. Ngayon na pang kami tayo kanila kahit bago alas 5. Naladawa lang ang nagvideo kakabusan. Ngayon na lawag tap tayo, Alas 4 pasado. Ayan nga, is Natal na pa ilang ti sa si dagat ano na iloka si na dagat ay eh? bye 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 <laughs> natal na tayo lang kakabsat ngayon oras ti alas alauna na baba nga ba nung manong bumaba low tide naman <clears throat> balin nga low tide tatahay tide pa lang kakabsat ngayon na ta Guru uri kami taglabas nga glapo ti si data so ti si dami damdama. That's all for today's video kakabsat at agyamanak tiba patuloy yung pinang-subscribe videos ko. Thank you for watching. God bless us all. Bye for now. See you in my next video. Bye.